Magandang araw sa inyong lahat. Isa namang mahalagang aralin ang ating tatalakayin ngayon. Ito ay tungkol sa kahalagahan at kaugnayan ng mga sagisag at pagkakakilanlang Pilipino. Araling ito, matutunan mo ang Most Essential Learning Competency o MELC na naipapaliwanag ang kahalagahan at kaugnayan ng mga sagisag at pagkakakilanlang Pilipino. Pero bago tayo dumako sa ating aralin, subukin mo muna ang iyong kakayahan sa pagsagot sa paunang pagsusulit para masukat ang iyong kaalaman sa aralin. Panuto, piliin ang titik ng tamang sagot. Una, si Jess ay mag-aaral sa ikaapat na baitang ng Caloocan North Elementary School. Tuwing umaga, sumasali siya sa flag raising ceremony. Habang itinataas ang watawat ay nakatayo siya ng tuwid at nakalagay sa kaliwang dibdib ang kanang kamay. Bakit ganito ang pagpapahalaga niya sa watawat ng bansa? Pangalawa, si Carla ay isang Pilipino na nakapag-asawa ng taga-Estados Unidos. Tinuturuan niya ang kanyang anak ng salitang Pilipino. Bakit kaya ginagawa niya ito? Ano sa palagay mo ang ipinapakita ni Carla? Pangatlo, itinuro ng iyong guro sa ikatlong baitang ang tamang paraan sa pagtayo habang inaawit ang pambansang awit na Lupang Hinirang. Ngunit nakita mong hindi ito ginagawa ng iyong mga kaklase. Ano sa palagay mo ang kanilang hindi binigyang halaga? Pang-apat, si Maria ay isang batang masipag. Nagtitinda siya ng sampaguita sa simbahan ng Quiapo araw-araw. Ang kanyang kita sa pagtitinda ang tumutustos sa kanilang pangangailangan. Ano sa palagay mo ang kahalagahan at kaugnayan ng pambansang bulaklak sa kanyang buhay? At panglima, ang ating mga ninuno ay nagbuwis ng buhay para lamang makamtan ang ating kasarinlan na ating tinatamasa ngayon. Sa iyong palagay, ano ang kaugnayan nito sa paghahambing ng mga Pilipino sa ating pambansang ibon?
Kumusta? Madali lang ba ang pagsubok? Ilan ang nakuha mong marka? Kung mataas ang nakuha mo, binabati kita. At kung mababa naman, huwag mabahala. Paunang pagsubok lamang ito. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Sa bahaging ito, ating alamin kung natatandaan mo pa ang ating nakaraang aralin. Panoto, bilugan sa krusalita ang mga gawaing nagtataguyod ng likas kayang pag-unlad. Isulat din sa patlang kung paano ka makikilahok sa mga gawaing ito. Kumusta? Nagawa mo ba ang mga pagsubok? Mahusay! Ngayon ay atin ang tatalakayin ang bago nating aralin, ang kahalagahan at kaugnayan ng mga sagisag at pagkakakilanlang Pilipino. Bawat bansa ay may mga sagisag na pagkakakilanlan. Mahalaga ang mga ito dahil ito ang sumasalamin sa katayuan ng pamumuhay ng mga taong bumubuo sa isang bansa. Watawat ng Pilipinas. Isa sa pinakamahalagang sagisag ng bansang Pilipinas ang watawat. Ito ay kumakatawan at sumisimbolo ng ating kasarinlan bilang mga Pilipino. Tuwing iwinawagayway natin ang watawat, ipinapakita rito ang Pilipinas ay isang bansang malaya. Sa pagbibigay galang at pagmamahal dito, ipinapakita natin na tayo ay disiplinado, mapagmahal, matiisin at masipag na salinlahi. Bilang pagpapahalaga at respeto sa bandila, ito'y hindi maaaring paglaruan, punitin, gawing kortina, pantakip sa anumang bagay, disenyo ng isang damit, at hindi maaaring isabit ng pabaliktad. Pambansang awit. Ang pambansang awit ng Pilipinas ay Lupang Hinirang. Sa awiting ito, isinasalaysay ang mga karanasan ng mga ninuno sa kanilang pakikipaglaban upang makamtan lang ang kalayaan na ating tinatamasa ngayon. Nagpapahayag din ito kung paano magmahal sa bayan ang mga Pilipino at handang magbuwis ng buhay upang maipagtanggol lamang ang sariling bayan. Inaawit ito kasabay sa pagtaas ng watawat, sa pagsisimula ng mga palatuntunan at iba pang mga okasyon. Ipinakikita ng mga Pilipino ang pagkilos ng maayos, pagtayo ng tuwid at paglalagay ng kanang kamay sa dibdib bilang pagpahalaga sa watawat at pagbibigay galang habang ito'y inaawit. Pambansang wika. Alam mo ba ang wika ng ating bansa? Ang ating wika ay ang wikang Filipino. Ito ay isang mahalagang pagkakakilanlan sa ating lahing Pilipino, saan mang dako ng mundo tayo magtungo.
Ang wika ang siyang nagbibigay daan sa pagkakaisa ng mga mamamayan at daan sa pagsulong ng bawat nasasakupan. Ang paggamit ng sariling wika ay mas magiging madali ang iyong pakikisalamuha dahil ito ang ginagamit sa ating pakikipagtalastasan. Sa wikang ito, napapanatili ang damdamin sa pagmamahal sa kapwa at pagmamalaki sa kultura ng ating bansang pinagmulan. Bilang pagpapahalaga sa ating sariling wika, dapat ay atin itong gamitin at ipagmalaki dahil ayon kay Dr. Jose P. Rizal, ang sinumang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay higit pa ang amoy sa malansang isda. Kaya naman atin itong tangkilikin, gamitin at ipagmalaki, huwag ipagpalit sa wikang banyaga. Pambansang bulaklak. Ang sampaguita, ito ay sumisimbolo sa payak ngunit magandang pamumuhay ng mga Pilipino. Ang puting kulay ng bulaklak nito ay sumisimbolo sa busilak na puso at dalisay na pamumuhay. Ito rin ay makikita sa simbolo ng mga mambabatas na sumasagisag sa karangalan at dignidad ng mga mambabatas. Huwag nating kalimutan na ang ating pinagmulan ay may dalisay na puso at pamumuhay. Ito ay nararapat na ipamana sa lahat ng lahing Pilipino. Sa pamamagitan ng puting kulay ng bulaklak na ito, ipinapakita na ang mga Pilipino ay marangal at may dignidad. Pambansang ibon. Ang agila o haribon ang itinuturing na hari ng mga hayop na lumilipad. Ito ang ating pambansang ibon na sumisimbolo sa katapangan, lakas at pagiging malaya. Ang ibong ito ay nagproprotekta sa kanilang teritoryo kung may nais sumakop dito. Kaya naman pinangalanan itong teritorial. Ang katapangan ng mga agila ang sumisimbolo sa katapangan ng ating mga ninuno sa kanilang pakikipaglaban sa mga dayuhan upang makamtan lang ang kalayaan. Matapos mong malaman ang mga kahalagahan at kaugnayan ng mga sagisag ng pagkakakilanlang Pilipino, handa ka na ba sa mga gawain? Magaling! Kung ganon, sundan ang panuto at sagutan ang mga katanungan. Kantahin at unawain ang liriko ng awiting Ako'y Isang Pinoy. Sagutan ang mga katanungan sa loob ng kahon. Unang tanong, tungkol saan ang awit? Pangalawa, anong mensahe ang nais ipahatid ng awitin?
At pangatlo, ayon sa awitin, paano mo maipapakita ang kahalagahan ng wika? Wow! Natapos mo na ang unang gawain. Magaling! Kaya ngayon, dadako ka na sa ikalawang bahagi ng gawain. Ihanda mo ang mga kagamitang gagamitin para isinatakdang gawain. Punan ang hinihingi sa bawat salita na nakasulat sa fishbone diagram. Kumusta? Matagumpay mo bang nagawa ang gawaing ito? Kung ganon, binabati kita. Ang galing mo! Ngayon, alam kong lubos mo nang naunawaan ang ating aralin. Lagi lang tandaan, ang mga sagisag ng bansa ay may malaking bahagi sa pagkakakilanlan ng isang lahi. Ang mga ito ay dapat nating pahalagahan, ingatan, ipagmalaki saang dako man tayo ng mundo makarating, at ating panatilihin at ipamana sa ating salinlahi. Maaari mo na ring sagutan ang iba pang bahagi ng module, gaya ng pag-alam sa natutuhan, panghuling pagsusulit at pagninilay. Muli, ito si Maestro Tohdy Yu na laging nagsasabi, mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.